Hi guys! Isho-show ko sa'yo lahat ang pinamili <laughs> ni Mama dun sa grocery. Ito po yung iha, yung handa namin sa New Year. Tapos, <laughs> at tapos po, guys, may chismis pala ako sa inyo guys.
Magiging handa. <laughs>
Alam nyo ba, si Mama dun sa kay Papa ng pera. Tapos, binigyan na nga ni Papa si ano, Mama ng nine K kagabi. Tapos, hindi niya pa eh, gagamitin.
Hoy! Hoy! Hindi yun.
Gumawa pa siyang three hundred doon sa ano, pera nila ni Papa kanina.
<laughs> Hoy, alam mo ba, pambayad yung nine K, oy, hindi yun para sa akin, no ka ba?
Brab. Let's go guys, i-unbox muna natin to lahat. Ito muna first, yung golden coins or golden chocolate. Sabi daw ni Mama, pangpaswerte daw to guys kapag sa, ay <laughs> kapag sa New Year.
Oo, nilalagay sa bigas yan. Tingnan mo, ang mahal ng bili ko niyan.
Kakainin ko to. Sige ka, joke lang.
Tingnan mo yan, oh. seventy pesos yan, oh.
Uy.
Hmm. Kala mo.
Parang yung ano lang, la- language, ano, Korean, Japanese, Chinese.
Oo. Chinese ata yan, eh. Oh, next.
Mm.
Oh, wag mo na ibalik. Ano ba naman tong nag-vlog na to? Di marunong.
Eh, basta. Tapos eto naman guys, chocolate ulit. Choco Joe. Ayan ang chocolate. Ayan.
Para sweet tayo. Kailangan tayong may mga choco-chocolate sa hapag kapag New Year daw.
Tapos, eto naman yung ano, uh, flat tops.
Chocolate pa din.
Mm-mm. Chocolate flat tops. Ayan.
Tapos ito guys,
Hindi, hindi na ako masyadong mahilig sa ano eh, chocolate.
ito guys, alam niyo po ba kung para saan ito? Para to sa hina-high blood. Kaya huwag kayo masyadong kumain ng baboy.
Eto po guys, alam nyo ba kung saan to? Para sa ano to, high blood.
<laughs>
Kaya wag kayo masyadong kumakain ng baboy.
Ang nakaka-high blood na yung walang pera.
La.
Kaya okay lang yung kumain ng baboy. Mas lalong nakaka-high blood pag hindi makakain ng baboy.
Ang Del Monte.
<laughs> Ayos ka din talaga, no?
Next naman, drinks. Ayan, Coca-Cola.
Uh, pam, uh, pam,
Ang bigat naman nito. Ayan. Original taste.
uh, para din na tayo bibili bukas ng gabi.
Ay, ma, mama, alam mo ba kapag pinagsama mo tong Coca-Cola or Milo, ang sarap niya, ma.
Gwen, natikman mo?
Mm-mm.
Na-try mo?
Mm, natry namin yung hack doon sa ano.
Oh.
Mm-mm. Masarap nga.
Okay, next ka na para matapos tayo. Ano ba naman yan?
Mm-mm.
Nag-vlog na yan eh.
Try nyo, guys. <laughs>
Try nyo daw yun guys, sabi niya. Ang daming alam Rosbel eh.
Tapos, <laughs> tapos eto naman ay Delight.
Oh, ako lang iinom niyan.
Lo, hati tayo!
<laughs> Hindi, ako lang talaga.
Hati tayo!
<laughs> Kay hindi ako makakadumi eh.
Favorite ko din naman to ba? Ay, dapat bumili ka ng mogo-mogo. Favorite ko yun.
Walang mogo-mogo doon.
Hindi yung doon.
Okay, next.
Okay, next. Ito naman.
Para sa ano yan.
Sa Mang Tomas. Lechong kawali.
Ewan ko kung mag-lechon kawali sa papang bukas.
What?
Hmm. Okay, next. Proceed. Bilis.
Ito naman, ma. Saan naman to?
Ay, ilalagay ko yan sa Maha Blanca. Gusto ni Papa mo magmaha daw.
Ano yung maha?
Yung pagkain, Maha Blanca.
Ah.
Eh, ano ko yan, kolorete.
Kinakain ko din to eh, minsan. Alam nyo ba, guys, yung handa lang namin dun sa Christmas party?
Oo, ng Pasko.
Opo, nung Pasko. Pa, wala kaming ano handa, pansit lang.
Kasi, wala tayong <laughs> Oo nga, eh, ang hirap ng buhay, no?
Ano, wala pera. Wala tayong pera. Mm. Pero si Papa naghihirap ha.
Oo.
Tsaka dapat nag-ano natin nung ano.
Oh, ano na? Ano na yan?
Tapos eto naman, yung magme-make si Jersey.
Oh, anong pangalan yan? Oh, magmi-make ako ng?
Graham.
Yes.
Or Grahams.
Magmi-make ako ng Grahams.
Ano, sweetened condensed, con- condensed creamer.
Condensed.
<laughs> Nabubulol ako eh.
<laughs> Condense lang yon.
Ay, condense.
Condensed ka ron. <laughs>
<laughs> Condense pala. Ito. Tapos ayan yung angel. Ito yung sinabi ko sa'yo eh.
Oo nga, cream densada. Meron ba tayo doon isa?
Condense.
Ang bilisan mo na. Ang bagal naman ito mag-vlog na to eh.
Ano na?
Napagod na ako maghawak ng cam.
<laughs> Tapos ito naman, ka, huh? Cowbell.
Hmm.
Cowbell!
Oh, ibaporada.
Bell! Eh, eh, masarap.
Para naman yan sa ano?
Ano, para saan to?
Sa Maha Blanca. Oh, next. Next unbox.
Go.